Hello everyone! For today's mini vlog, ayan guys, magluluto ako ng tinolang hipon. <laughs> Ayan, try natin kung ano lasa. Ayan, may hipon ako. May malunggay ako dito. Yun na lang ilalagay ko kasi walang ibang gulay. Sama ko na rin yung bunga kasi paborito ko yan. Hindi ko alam kung anong labas. Ayan, may kamatis ako dito. Sibuyas, luya. Ito lang ang sili ko. Sorry guys, wala eh. Kung isang pirasong bawang at saka yung magic sarap. So, luto natin siya mamaya-maya kasi nagpiprito pa ako. Para may sabaw. May sabaw ako mamaya ng tanghali. Ayan guys, magpakulo tayo ng tubig. Lutuin na natin guys yung ano. Luto na rin nga pala yung aking pritong manok para mamaya. Kasi hindi ako makapagluto mamaya ang tanghali kasi maraming tao. So ayan, ilagay natin guys yung luya. Sama-samahin na natin guys yung luya, yung sibuyas, tsaka yung bawang. Ayan, pakuluin. Takpan muna natin guys at pakuluin. So, pasensya guys sa lutuan dito at ganito talaga dito sa Saudi. Ewan ko bakit sa ganito sila. Mahirap din lang kasi sila eh. So, sandali, hintayin natin kumulo bago ilagay natin yung kamatis. Ayan na nga guys, kumukulo na. Lagay natin yung kamatis. Hirap ng sariling sikap. Lagay natin kamatis. Walang tagahawak ng cellphone. Ayan. Lagay natin kamatis. Tapos, ilagay natin yung hipon. Sana masarap ang labas, di ba? Ayan, ilagay natin yung hipon. Para lang may sabaw ako. Wala kasi ako guys na libreng pagkain dito. Hindi ako nila binibigyan. So, ayan. Takpan natin ulit. Mainit pala. <laughs> Aray ko. Guys, nilagay ko na yung bunga ng malunggay. Ayan. Wala ditong matinong gamit kaya ito. Pagpasensyahan ng kutsara. So, ayan. Yummy.
Kakain na naman ako ng maayos. Ayan, sariling bulsa ko po ang binibili ko ng pagkain ko dito. Ang damot nila. So, ayan, hintayin natin maluto yung hipon. Na guys, pwede na ilagay yung malunggay na dahon. Ayan. Yummy! Ilagay natin yung malunggay na dahon. Sana masarap. <laughs> First time kong gumawa ng ganito. Wala kasi. Itong malunggay dito sa Saudi meron. May tanim kami dun sa may bakod na malunggay. Yan. Ayan. Pakuluin lang natin saglit. Tapos, ilagay natin yung sili. Sana hindi maanghang. Ayan. May asin na din po yan, guys. Ito. Mag-add tayo ng magic. Yan, hindi yan sponsor ha. Baka naman. <laughs> Binili ko pa yan. Ang mahal. So, ayan guys. Pakuluin muna natin saglit. So, ayan na guys. Tikiman na. It's tikiman. Ayan na. Masarap siya yung guys, yung ano, yung bunga ng malunggay. Parang sitaw. Yummy. Nilalagay ko lang siya sa ano, yung bunga sa dinengdeng o kaya sa munggo. Ngayon, masarap pala sa, yan, tinulang <laughs> ano. Alam ko, ang pangalan ko dito, tinolang hipon. So, ayan guys. Thank you for watching. Luto na siya.